Balot kayo, balot, balot, balot. Balot, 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 balot.
So, ayun guys, balot tayo. Hanggang 3 piraso lang muna tayo. Mainit.
Balot kayo, balot, balot, balot. Balot, balot, balot.
Bay, yung cellphone ko, bay.
Balot.
Cellphone do kabok.
Ah, dua, dua ka.
Okay.
Kaya, duha na cellphone, oh.
<laughs>
Grabe, tibay.
Sarap. Dagdag ko lang sa content ko. Continue ko lang sa content ko to eh. Tagal na yung content ko na yan. Hindi ko pa na-upload.
Sarap, sarap. Sarap talaga, boss. Sarap. Basta libre ni Mang Kanor, sarap.
Bay! Cellphone ko pala yun.
Ayaw mo?
Ano ka pala?
Libre ni Mang Kanor.
<laughs>
Putang inang asin to, di makaawas ni.
Oh? Okay ba?
Rodri, kay mo dagan ro, ako ta duha. Wait, dagan na tanong upat ri. Alima.
Putang inang asin to.
Mga universe yan.
Yun ni boys. Buti dumating si Mang Kanor ng libre.
Salamat sa katas. Katas.
Ali ba?
Picture natin sa ano.
Ah, sarap talaga.
O, post mo na para sa cover. Cover. Okay.
Actually, nakakaubos ako ng 5. 5 piraso. 5 piraso. 6. Maximum ko yung 10. Sarap. Good. Masarap siya. Nunod sa akin yung mga idol ko. <laughs> So, ginagawa ko guys, ititira ko tong ano na to, yung bubuhos ko yung suka. Tutunggain ko. <laughs> Yung buhok ko lang ko na. <laughs> Yung pangalawa na.
May customer tayo NBI. Yes, sir. So, madalas ako dito kumain guys. Masarap kasi yung balot nila rito. At saka suka. Matamis siya na maanghang. So, yun. Masarap. Bato niya. Bato. Dito next time na lang, siguro. I-challenge natin yung 10 balot. Sa susunod na content natin. So, dito na lang guys. Bye!